Pag-uusapan po natin ngayon ay ang tungkol sa danger signs of pregnancy. Ibig sabihin, kailangan mo nang magpa-check up dahil may kakaiba kang naramdaman. Ano po itong mga ito? Number one, panlalabo ng paningin o pagkakaroon ng light flashes. Isa po yan sa mga sintomas na mataas ang inyong presyon at baka mauwi sa kumbulsyon o eclampsia. Number two, grabeng paulit-ulit na sakit ng ulo. Pag high blood, masakit po ang ulo. Number three, masakit at di pangkaraniwang dalas ng pag-ihi. Baka po may U T I. Number four, lagnat na tumagal ng higit sa twenty-four oras. Ang lagnat po ay thirty-seven point five degrees Celsius and above. Number five, biglaang grabe at tuloy-tuloy na pananakit ng puson. Maaaring may U T I o nagbabantang makunan o manganak ng wala sa tamang panahon. And number six, pagdurugo o spotting, baka po threatened abortion o preterm labor. Number seven, kapag tumama ang tiyan sa matigas na bagay o na-aksidente. Kailangang ipa-ultrasound dahil baka naapektuhan yung attachment po ng placenta doon sa matres. Kapag na-detach o natanggal ang kapit ng inunan sa matres, mawawalan po ng blood supply si baby at maaari na po itong ikamatay sa loob ng sinapupunan. Biglaan at grabeng pamamanas ng mukha, kamay at paa, lalo kung mataas ang presyon. Kasi baka mauwi po sa eclampsia. Singaw sa ari, yan po yung herpes na tinatawag. Pagkakaroon ng sintomas ng impeksyon sa ari, katulad ng pangangati at discharge. Maaari po kasi itong maging sanhi ng abortion at preterm labor. At panglabing isa, pagdaloy ng panubigan sa binti. Kapag nagkaroon ng leak ang bag of water o panubigan, maaaring may impeksyon po si baby. Panglabindalawa, napansin ni mami na di gumagalaw si baby o nabawasan ang galaw nito. Nagsisimula pong maramdaman ng nanay ang galaw ng bata mula ikalabing anim hanggang ikadalawampung linggo ng pagbubuntis. Normal po na dami ng galaw ng bata ay at least sampung galaw o sipa kada dalawang oras. Kuminsan, tulog si baby. Kaya ang pagbibilang po ay dapat simulan sa oras na nakaramdam na ng sipa si mami. At least ten kicks in two hours. Kung sa tingin ni mami ay wala siyang naa-appreciate na galaw ni baby sa loob ng twenty-four oras, dapat siyang maipagkita agad sa kanyang obstetrician. Panglabintatlo, madalas po na paghilab ng tiyan. Lima o higit pang hilab ng tiyan sa gulang ng pagbubuntis na thirty-six weeks pababa. Kasi po, hindi pwedeng hayaang mag-labor ng kulang pa sa buwan. Number fourteen, pagsusuka at pagtatae ng higit sa twenty-four oras. Kapag na-dehydrate po si mami, ay siguradong damay at apektado si baby. So, yan po ang mga danger signals in pregnancy na dapat nating tandaan.